Hoy, iba ang friendly dun sa ginagawa niyang pagdikit-dikit ng ang landi kayang tingnan. Ano, jowa lang, lahat ng lalaki gusto niya kanya. Huh?
Ah! Nakakakilig! Grabe naman! No, sana sila magkatuluyan sa labas.
Ano ba yung pinapanood mo? Kilig na kilig ka dyan.
Siyempre, J M Fyang to eh.
<laughs> J M Fyang, sus ko. Landi-landi naman yan kung maka-idol ka. Hindi naman niya ka-idol-idol. Ano ka ba? Tigilan mo na nga yan. Hindi ko maintindihan yung pinapanood ko dahil dyan sa bunganga mo eh.
Ano ba ang malanding pinagsasabi mo? Hoy, nagpapakatotoo lang si Fyang, no?
Nagpapakatotoo, ang sabihin mo, malandi talaga siya. Tsaka, kita mo naman may manliligaw sa labas, tapos anong ginagawa, panay ang dikit sa mga lalaki. Ganyan bang influencer ang mga gusto ninyo? Ako sa inyo.
Ewan ko sa'yo, nagpapakatotoo lang yung tao, no? Ano ngayon kung madikit siya sa lalaki? Eh, friendly lang naman siya.
Hoy, iba ang friendly dun sa ginagawa niyang pagdikit-dikit ng ang landi kayang tingnan. Ano, jowa lang, lahat ng lalaki gusto niya kanya. Huh? Ewan ko kaya siya tinigilan ng manliligaw niya eh. Buti nga sa kanya.
Ano ka ba, Tisa? Alam mo bang kaya tinigilan si Fyang kasi manloloko yung manliligaw sa kanya?
Alam mo, deserve niya yon. Kasi nga, dahil dun sa actions niya, ikaw ba naman makikita? Eh, eh, ano ba? Hello? Tama ba yung ganong klaseng kilos? Buti pa talaga si Kai.
Yun, kaya. Kasi gusto mo si Kai. Wala ka sigurong friend na lalaki, no? Kaya kagaya mag-react.
Hoy, at least si Kai naaayon sa kilos niya. Biruin mo, di eighteen lang si Fyang, tapos kung makadikit, akala mo, dami ng experience. Ay naku, eh buti pa si Kai, oh, di ba? Tsaka pag nagagalit siya, hindi niya kailangan magtaray, magmaldita, unlike ng Fyang mo. Diyos ko, napaka...
Kasi, yung Kai mo na yan, hindi nagpapakatotoo. Masama ba magpakatotoo ngayon? Di ba ayun naman yung kailangan sa P B B? Kailangan mo magpakatotoo. Nung pinakita yung ugali, sabihin niyo, masama ugali na kaya siya malandi.
Alam mo, iba ang pagpapakatotoo sa papansin. Alam mo yon, masyado siyang O A. Grabe kung makakilos.
Grabe ka, hindi siya O A, no? Talagang gayon lang yung ugali niya.
Ay naku.
Naiinggit ka lang siguro.
Ba't naman ako maiinggit doon? Never kong kainggit ang ganong kalanding klaseng babae, no?
Ano ba yan? Tigilan na nga natin to. Basta akin, si Fyang, respeto mo na lang yung gusto ko. Kung kay Kai ka, go!
Ay naku. Sa taas na nga lang ako manunood. You will never gain my respect.
Ayaw daw kay Fyang, pero sa ulo yung lights. Ba yan?